Hi guys! Na ako'y nabilin diri nga tangigi. So akong balak ani, ako ani siyang i ako to siyang i-steak, pero mas gusto na ako mudaghan kay gamay ra siya niya. Para magamitan ako gulay, ako siyang himuog uh, Tangigue curry. Oh, di ba? Social. Oh. So since na kani man gud nakita na ko diri sa ref, basalin na lang. Sa atong tiwason. Ako na nandiyo gipalit ani guys is kani. Okay. Natagad na ako, daghan tag sulod ang ref pagbiya na ako. So ako ni siya pantiwason mga salin-salin. Kaning repolyo, <laughs> gamay katunga na lang ah. Kaning carrots, ay isa ka patatas kani. So ato siyang pakinabangan og gamay nga butter. Ako ang i-try. First time na ko siya iluto, pero kabalo kong lami ko siya ay da. So yun. Maghiwa na ko. Ohoy guys! Unya kay nawad-an man day ko, nahutdan man day kog mantika no. May gani kay na ako'y tinaguan nga ang mga taba sa baboy diri sa sulod sa akong refrigerator. So magdali-dali na lang pud kog pakupos ani guys. Pakupsa na lang nako ning taba diri para maka, makaproduce og mantika, which is mas ganahan ko kung akong gamiton nga panggisa sa mga all sa gulay ug sa lamas is mantika sa baboy kay mas malasa. Unya base sa keto, keto nga chuchu, mas healthy ang mga mantika sa karne kaysa kanang palm oil. So yun na nga, ato ni siyang pakupsan guys. And uh, ako na lang po na siyang isagol sa akuang curry, curry sa akuang at teka lang, Tangigue curry, curry tangigi, whatever it is. So muna na. <laughs> Ang ako among luto is kanang nakakita lang ko curry mix sa ref. Maglisod ko pronounce by yet. So yun. Ako nya manamon ko'y masala, so mas more on ang lasa ani is murag Arab nga Indian na food. Oh, nya, uh, seafood mix with uh, pork. Oh, di ba yun ang lasa niyan, guys? Ayun, sagulan po na butter para mas mulasa ang atong gulay. Kaya kung balak ani, ako yung style is ginaprito na ako daan ang ako ang carrots o ang ako ang patatas kay para pagkaluto na siya, igo na lang na siya itap. Kay mas lami og lasa nga naprito siya daan. So yun, iprito na to siya sa mix nga kanang uh, butter o mantika sa pork, okay? So inaana na siya guys, mag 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 multitasking ta kay dako man ang ato ang karahay, isagol-sagol na lang nato siya guys. So yun.
Ing-ani na na siya epekto. Mo gyud ang ako ang tasking for today is limpyuhan akong refrigerator kay nangabahaw na akong mga gulay. Need na siya lutoon. So while gaprito, nagprepare na lang pud ko daan og mga lamas. Unya man ang mga nakuha na nako nga mga naprito na nga ah, eh, prituhay pa di ay nga isda, guys. So nakoy luya, sibuyas dahon, kulikot, bombay ug atsal. Unya ang ako ang nabilin pod nga repolyo, isagol ko na lang pod siya. So yun na. Atuan na ni siyang i-prepare daan. So inani na nag-epekto guys ha. Nakaandam na po na diha atong isda. So yun, ako'y masala powder, ako ani siyang isagol. So mag-iba-iba na ng lasa anak niya. So yun, nabalaka na nga tong gulay no, ato na na siyang haunon. Kay para makaandam na pud ta og iprito na pud nato atong mga isda. Kay nanluspad na, murag nibatig kahadlok, nanluspad ang isda. So ato po siyang iagig prito bago nato siya tunuan. So mo na siya kung pamaagi today. Ano ra gud ay da isip-isip ra gud ay wa ko'y gibasa ana nga cookbook. <laughs> Anam na siya impronto ba tirada murag pinasaya og kanta lang bayot. Mm, so inana na to tirada yot no. Ato ana dayong ipaprito diha ang ato ang mga isda nga nabalaka kay nanluspad, wa man ta mahulog, Ginoo ko. So yun. At least kung ato siya painitan diha sa mantika nga nagbukal-bukal mo pula na siya o di ba murag na high blood na. Ay nako. Di na lang ginato kwentahon na mga tirada sa ato pagluto guys no. So yun. Pag mabalaka na po na siya diha, paghaon na po na to anak niya guys, ato na po dayong ipanglunod ato mga lamas no. And another is I, the basic, my God. The, pero ato lang yung i-content, no. Ato lang yung patas-taason nga kay kailangan itong taas sa video bayot. So yun, magtabi na lang tagtaman-taman kay naglibog bitaw ko kung saon ako pag human ang akong voice over. My God. Pasa ko istorya magira. <laughs> O, di ba? Sana lang mo copy na pud ni kay sometimes taas na kay kung gimalmal bayot unya di day mo go ang ako ang CapCut. My God. So yun, ako na lang gipamisik kay nagdali na jud ko ana. Unya ako ana dayong i-dilute, ako dayong ilanayon ang ato ang powder nga curry powder mix, no. Aron kailangan na siya ilanay daan diya para walay mamuo-muo, walay maglingin-lingin, walay magbula-bula, no. Para mo mo, mo pantay ang lasa niya. Kay mabalaka na na siya na no, di ba, di ba? Wa ko kakita og kutsara nganong kani man akong gisugkay ah, kay tungod kay ako rang isa galuto-luto guys, left-handed ko, o di ba? Murag ako rang isa, pikas kamot ga film, pikas kamot ga okay, pati kalisod, pero laban Japan. Gusto man ka mag-vlogger. Oh, malay nato, di ba? Makadagdag og pampalit nato dire gatas, ug pampaeskwela sa anak bayot. Maluoy mo ay tan-aw pod Ginoo ko, tanawan niyo akong video hantod mahuman Ginoo ko. Ayaw taon ninyo palihog i-skip in taon ng mga ads, maluoy, pandungag lang tawon. Charot, nagpakilimos naman si madam.
<laughs> O, di ba? Haunon, haunon na nato ang atoang isda, guys. Bitaw no, kung kanang maluoy pud mo, di ba lalim mag-vlogger ay nga. Bahalag bahalag mag bored na bored na kay mo sa mga video. Ay taon niyo skip taon ang amo ang amo ang ads, guys. Bi may na lang bitaw, guys, no. Naapod taon mi ma madagdag-dagdag sa among mga pambayad, kuryente, tubig, Ginoo ko, kapito sa panahon, atuan na
Diskartihan na lang nato tong life, guys. Ato na lang yung sideline og mga pamblog-vlog diha, guys, no, kay para makadiskarte ta og kanang pangdagdag pambayad sa bills, guys, no. So yun na nga. Init na akong karahay, giuna na nakong lunod ang ako ang luya og ang ako ang kaning ahos. Pagkahuman ani, lunod na to tanan na na lamas oy, Ginoo ko, Bombay na na gud basic, no. Nagaso-aso na siya tan-awon pero hinay na kay na akong kalayo, pero syempre kay gamay ra akong mantika unya mantika pa gyud sa pork plus butter. So yun na nga. Ato na siyang igisa, guys, kay para ma-ready na kay ato na nang isagol-sagol og lunod tanan diha. Anaon na pagtirada oy, pag mabalaka na ni siya, guys, pag maluya na ni, ato na puday ng kuanon kanang uh, ang sunod na nga step is ilunod na to, to ato ang kuan. Anyways, gidilute naman ako akong ano ang ato ang katong curry mix, no. So kung mabalaka na ni atong lamas, ato na tong ilunod to atong curry mix. Ya, mora man to atong balisabaw ba. Ginatuyo na kung gamay lang siya, guys, kay mas gusto na ko kanang parang medyo pinauga, basta tinunuan gusto ko pinauga kung dili man lang kanang mga gulay jud kaayo nga mga kalbasa. Mas gwapo nang murag magmantika ang ang imuhang tuno. Ana akong tirada basta mga inani nga mga pork pang Indian food. So isunod na nato dayon og lunod ang ato ang atsal diha, guys, ha. Pagkahuman, o ukay-ukay, mekos-mekos kay dili pwede dili ukay yon kay mupait ang ato ang ahos pag mapagod. So yun, pag napagod, <laughs> gikapoy. So yun na nga, kailangan yun na siya i-mekos-mekos every time. Permanente yun na nato siya i-mix, guys. Pagkahuman ana niya, pag mubalaka na gyud na siya, guys, ilunod na dayon nato ang atoang gi, gi, powder, gi dilute na nga ano, nga kaning uh, curry mix. Pagkahuman yun, ato dayong ilunod ang masala kay kuan kaning kaning para malasahan siya. Nya gamay na lang ato idungag ani nga asin bitsin og Magic Sarap tungod kay templado na biya daan na atong gimix nga curry mix, no. So yon, mo na atong buhaton diha, guys. Pagkahuman ana na mix na na siya tanan niya. Dili pud ko ganahan nga luto kayo akong atsal kay ganahan man ko ana magkaon sa iyaha. O pati akong bombay kay tamisan man ko. So di kay na ko na siya ginapaluto jud. O inaana ra gyud ko, guys, ay alien siguro ko, no. Pero kay lamian jud ko hilaw-hilaw. <laughs> Oh my God. Labi na gulay. So yun, pagka nahuman na na, oh, final tilaw. Ah, di ba? Klaro kay nga ning tilaw si Madam, no?
Ato day nang ilunod ang atoang gipang pre-cook na, gipang prito na nga mga karne, isda og ato ang patatas og carrots. So yun. Nya ato day na siyang i-mix. Wala na akong gipamputol ni akong video guys tungod kay gusto nako na ma ma-estimate pud ninyo ba og unsa kadugay lutuon ni nga klaseng ah kuan putahe. So yun, i-mix siya even. Naglisod ko ani tungod kay one hundred lang ako pag ukay kay ang pikas kamot gagunit in town sa kamera. Inana ko ka manual in town sa akong pagpag paningkamot mag maging content creator no. Wala pa ko'y kagamitan nga mga unsa-unsa diha bayot. So yun, atuan na na siyang na-mix no. Nya manalasahan na ilunod na day nato atong kalikot. Dili kay nako ginasayo og lunod kay basig muhalang unya unsaon na lang atong mga bata diha di kakaon. Di ba tanan bata kakaya aning halang no. So ako na siya ginaiwit. Pag once ilunod ko na na, meaning ilunod na po nako akong gulay. Pagkahuman ana niya, i-mix-mix lang nimo para mulasa pud ang ato ang cabbage, ang repolyo nato. Pagkahuman nato ana niya og mix na, wala na akong ipakita ang pag-mix yan, na mix na siya no. Meaning na naka nalasahan na pud na, na napuy lasa ato ang last nga gulay nga gipanlunod, ato na dayong ilunod ang atoang gata. Coco Mamas, bekenemen. <laughs> Oh, di ba? Kanang sa mga mga mother diha nga mga purag gihasula na magpuga-puga, same ra siya lasa guys. Walay kaibahan. Medyo may kamahalan, pero parang thirty-eight pesos lang man ang pouch diri sa sari-sari. Basig mas barato ni kung sa mall paliton, dire ra man ko sa kanto nagapalit ani kapuya kung atog mall taas kay linya. Muray paliton Ginoo ko. So yun na nga, ako ana ning gilunod. Thank you for watching guys ha.